Naglabas ng opinyon ang Legal Network for Truthful Elections o LENTE kaugnay ng None of the Above o NOTA sa balota na gagamitin ngayong BARMM parliamentary elections. Sinabi ng LENTE na walang legal na kapangyarihan ang NOTA upang baguhin ang magiging resulta ng kauna-unahang halalan sa BARMM. Una rito, hindi dapat isali ang NOTA sa computation ng 4% sa pagpili ng political parties. Ayon sa Bangsamoro Electoral Code, tanging mga political party na nakakuha ng higit sa 4% ng kabuuang bilang ng valid votes ang maaaring magkaroon ng pwesto sa parlamento. Dahil ang NOTA ay hindi isang political party, hindi ito kasama sa bilangan. Pangalawa, ganun din sa district representatives. Ang district representative ay pipiliin sa pamamagitan ng plurality vote system o ang may pinakamaraming boto ang siyang nananalo. Ang bilang ng boto sa NOTA ay hindi rin kasama sa bilangan. Kahit pa mas marami pang boto ang makuha ng NOTA kesa sinumang kandidato, ang may pinakamataas na valid votes pa rin ang idedeklarang panalo. Pangatlo, ito ay salamin ng saloobin at hindi resulta. Ayon sa Electoral Code, ang NOTA ay simbolo upang maipahayag ng mga botante ang kanilang pagkadismaya at hindi upang baguhin ang resulta ng eleksyon. Pang-apat, hindi ito katumbas ng second placer rule. Kahit pa mas maraming boto ang NOTA, ang kandidatong may pinakamataas na boto sa mga valid na kandidato ang mananatiling panalo. Panghuli, may halaga ang NOTA. Bagamat wala itong legal na epekto sa halalan, nagsisilbi pa rin ang NOTA bilang mapayapa at lehitimong pamamaraan ng botante upang ipahayag ang kanilang pagkadismaya sa mga kandidato. Drema Kitayen Bravo, NDBC, Bida Balita.